Belle Mariano, nagkaroon na siya ng mall tour. Talagang kahit siya lang mag-isa ay napakarami pa ring fans na dumalo. At ito pa ang kinatuwa ng mga netizen, sobrang bait daw talaga ni Belle.
Dahil
Dahil parang may pinapagawa si Ate Kia na ihagis ang mga namimigay nila. Ngunit ang kanyang itsura ay parang ayaw niya. Talagang inabot niya sa mga fans para maibigay ito. Kaya sabi nga ng mga netizen, grabe naman, paano mo hindi mamahalin ang ganitong kalinis ang puso?
to
I'm so soft for this. We love you, Belinda.
da
Apaka-pure talaga eh, sino ba man hindi magmamahal at apaka-small beans. Yes po, kaso dun sa isang mall when she throw the shirt, fans were agreeing over the shirt.
kaya
Kaya marami kaming nagmamahal sa'yo kasi napaka-genuine mo. Mahal ka namin, Belinda. Oo naman kasi na napakaganda talaga ni Belle Mariano in person.
da
Sobrang ganda niya. First time ko siyang nakita sa personal. Talaga wala kang ibang sasabihin kundi grabe ang ganda ni Belle. Napakalambing at ganda din ng boses niya. Naalala ko yung video nila ni Donny na kinakanta nila ang Panalangin. Beautiful face with a more beautiful heart. What a pure heart and soul for you, Belinda. May isang post at talagang nag-like si Donny na halatang halata na miss na niya ang kanyang girlfriend. Sabi nga dito, just posting this because I miss you so so much. I love you, can't wait to be with you again. Parang si Donny at Belle ay hindi laging magkasama ngayon. Kaya napalike si Donny, halatang halata na miss na niya ang kanyang Belinda. Isang post ang mga netizen sabi, grabe, sa'yong lahat ito, Belinda.
da.
At sagot naman ni Donny, opo, sa akin lahat yan.